Dahil nagkalat ang ating mga gamit. Ayan, mag-ayos tayo ng mga gamit. Kaya bumili ako ng tatlong bag. Charot. Sa tatlo kong mga trabaho na mga grabe talaga mga trabaho ko dito. Kailangan kong hindi ako malito sa mga papel-papel. Kaya hindi ko na lang i- kasi ang kasanayan ko mga kabisi kasi hindi naman masyadong ano yung mga papel-papel ko. Isama ko na sa isa, isang, isang bag talaga na malaki. Ngayon, na, may nahanap akong malaking bag yan. Nag-sale pa naman sila kaya yan. May color coding na ako para hindi ako malito. Charorot. Katulad din natin sa pagiging content creator, kailangan di tayo malito. <laughs> Charot. Ito po mga kabisi, sasabihin ko na lang sa iyo niya talaga. Ayan ang color ng green, ayan ang para Manulife Philippines. Ay marami kasi akong mga papel-papel doon. May mga ada na ako doon, doon na yung ta- iPad ko para sa pag-iipos ko. Lahat nandoon na po sa isang green na bag. Ito naman yung color chocolate na bag, ay kasi magiging chocolate yung kulay natin. <laughs> Charurot. Ayan, nilagay ko kasi ang lahat ng mga papel ko doon sa kulay green na bag. Kaya hinahanap ko yung para pang B E C, Basic Ecclesial Community. Yan ang paglagyan ko ng aking chocolate na bag. Kaya yan, hinahanap ko na yung ano ba yung nakalagay ko doon na inisinama ko na lahat mga ka-B E C. Kaya hinahanap ko ang Basic Ecclesial Community. Ayan, ayan ang para pang uh, yung trabaho ko para sa Basic Ecclesial Community. Ayan, hinahanap ko na. Ayan, para pang B E C yan. Ay, ako kasi in charge ng scholars. Ayan, marami akong mapapil-papel. Mga, kung ano yung mga ledger dyan, mga folder, mga notebook dyan. Meron ako mga ganyan. Parang old school pa rin. Pero kailangan po, nakakatulong din po yan kasi pag ma-bug down yung computer, mayroon po akong hard copy. O, di ba? Kailangan mindset lang po yan, mga kabisi, mindset ba? Ay katulad din po yan sa pag-vlog natin, sa pagko-content natin. Kailangan po tayong may mga buffer na mga video kung sakali ay nagkulang po tayo sa ating mga views. Kaya may mga buffer po tayo. Pagtingin natin kukunti pa pala yung views natin, ay mga buffer video tayo na gagawin para ma-post din po natin. Kaya ayan, nagsegregate ang inyong lola. Ah, isegregate natin yung para sa B E C, yung para sa Manulife. Kaya para hindi naman ako malito, pag pupunta ako sa Manulife ay alam ko ang bag dadalhin ko yung green. At charurot. Ay para naman sa no, sa, sa, no, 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 sa ganyan. So kung magdala naman din ako, pupunta naman ako sa Basic Ecclesial Community, mga meeting ko, ay yung dalhin ko naman ay, ay yung bag na chocolate. O di ba? Madali lang po talaga ma-determine. Mayroon akong color coding mga kabisi. Kaya yung mga bag ko na mga malalaking bag ko talaga ay nakalagay lang po dito sa baba kasi ay ayaw ko nang mag-akyat-akyat pa sa taas. Yung bag ko talaga na maliit, yung sling bag ko naman ay okay lang yun kasi palagi ko naman yung talagang dinadala. Ayan, para talagang handbag ko lang yan. O, di ba? Mayroon na ako nakalagay. O, di ba? Arrange na ang inyong lola. Ganun lang din po yun sa paggawa natin ng mga videos natin. Kailangan din po natin i-arrange. <laughs> Charot! I-arrange una, i-edit natin.
Tapos maghanap tayo ng video, maghanap tayo ng lugar kung saan tayo mag magbibideo o kung saan tayo mag, uh, gagawa ng content na, ta- na talagang ma-inspire yung mga tao, may matutunan sila. At yung kailangan mo gawa ka din ng magagandang uh, lugar kung saan mag ano ka voice over para hindi naman ma may mga boses-boses doon. Kaya ang payo ko po sa inyo, i-schedule ninyo ang post niyo para hindi na kayo magkandarapa uh, na anong ipopost ko ngayong araw na to. Kaya nag- nag-schedule ka na ng post, kaya hindi ka na ma- mag-ano kung anong mag-isip kung anong ipopost mo kasi may naka-schedule ka na, na-post mo na, tapos ini-schedule mo na lang kung anong araw at anong oras. Ganyan lang po mga kabisi, di ba? Ang galing po. Kaya yan, oh, tingnan niyo yung lola. Nagsegregate ako ng mga papel kung mayroon pa ba ito o existing pa ba itong papel na ito or hindi na. <laughs> Charot. Ganon po yun mga kabisi. Kaya yan lang po ang aking isasabi sa inyo. No, magsasabi lang ako sa inyo na ang pagiging content creator ay hindi naman mahirap or yung iba nahirapan ay ganun lang din po yun. Depende lang din po yun sa atin. Kung pahirapan natin ang sarili natin, charorot. Pero kung ilagay lang po natin yan sa parang nag-i-enjoy lang po tayo, ginagawa lang po natin ito para pagiging pagpalipas gutom lang po, <laughs> charot. Hindi po mga kabisi, parang pagpanglipas hour na po natin, at the same time magkakapera na po tayo dito kasi magkakaroon na tayo ng monetization. Pero mga kabisi, ganito lang po yun. Mag-color coding kayo sa inyong mga videos na gagawin. Halimbawa sa Reels, ay, kaya magkaroon kayo ng uh, scheduled post doon. Ito, pang Reels ito. Ah. Yung color coding mo na yan. Paano po yun? Eh, fifteen, fifteen second to thirty, thirty second or ninety second. Ganyan ang Reels, yung video na gagawin mo. O mag-alaman mo, makikita mo naman doon sa inyong gallery. Kung uh, three minutes up, ayun, para sa in-stream ads po yun. Mag, hindi natin kalimutan yung long video kasi yun po ang mas, mas malaki, malaki pong kita natin pagkapag-igihan natin ang gagawin. At saka hindi natin kalimutan yung mga My Day, yung mga text post, yung mga picture post, ganyan. At huwag kalimutan din po mag-live. Ang live po natin, hindi tayo magpo-promote. Ganun lang po mga kabisi.